Gawa tayong yelo mga kasari. Naubusan na kasi ako ng yelo kagabi. At medyo tinamad akong gumawa ng yelo. Kaya, ayan. Ngayon tayo gagawa. Grabeng lapok. Lapok na. Traffic pa. Kakauwi lang namin ni Ami galing sa market. Namili kami ng isda. Tapos, napaka-traffic. Putik pa ng daanan kasi kagabi umulan. Ako nakapag-grocery. Marami pa namang laman kasi nung Saturday nag-grocery ako. Tapos, yan, Sunday nag-display. Tapos kahapon naglaba. Ngayon gagawa ng yelo. Ay, buhay. Tindera. Mag alas 9 na gani, wala pa si Utot. Kaya to siya moadto kay kabalo siya ulan. Gahapon daw gani, dili daw gani tato siya moadto kay ulan.
Maybe dapat kubo ang sinitubuli gani bisag hapon na uli kay dugay man ko.
Gahapon sayo siya ning uli.
Haya sa pantahan. Ikaw maluoy lang po mo pero yeah, alas 9 na sila.
Kasama ko si biyanan Kamarites. Habang gumagawa ng yelo.
Ito merienda dayon. Alas merienda ba?
Talagang sagad-sagad yung aking yelo na ubos. Ay, ay, ay. Ibili man to niya ang plywood dito sa poste gahapon. Murag bulok-bulok lang po to kay murag naianay.
Ay, ikaw. Ang katulad ikaw sa inyo gabuwag sa inyo tao ko dito ko. Dapat ito ang dito sa ito na ito sa diya. Babay mo ko.
Murag gianay naman po to.
Ano na. Ayun na. Natural sa Miranda sa isa na private sa dito. Ang sulod na man buhat sa ko. Kabuhat ng sa ako.
Andiyan si biyanan, kausap ko.
So, ayan lang mga kasari. Hanggang dito na lang dahil medyo marami-rami pa yung gagawin kong yelo. Hindi na ako nag-voice over dahil nakakapagod. Ayan, diretso video na lang tayo. Content din naman ito, di ba?